Isang magandang umaga sa lahat ng mga nagtitiksay at namimingwit. Shoutout po sa inyong lahat. <laughs> Nandito ako sa spot. Siyempre, kung mapapansin nyo yung bagong spot yan, oh, inayos namin yung apakan, di ka na mangangalay kahit ipatong mo dyan yung icebox. Tapos, nalinis na ng todo yung mga kangkong ditong marami. Napansin nyo ba yan? Nalinis na, oh. Kaya makakadaan na yung isda. Pero bumili ako ng tawag dun, gamot para malinis siya ng todo. Kaso lang nga, hindi siya totally nalinis dahil meron pa. Pero i-spray namin yan pagdating ng araw. Medyo busy lang konti ngayon. Ngayon sana makahuli tayo. Walang maya-mayang nakalutang sa spot natin. Pero palagay ko, mga isda rito, dadaan na sila dahil nalinis na. Yan. Tapos itong airgun na binebenta ko, yan siya ang gamit ko. Kung ayan o, napapansin nyo, nakahuli ng malalaking dalag to guys. Sinubukan ko lang siya. Ibig sabihin talagang itong airgun natin, tested na tested. Ayan si Tatang Boy naglalakad. Nakita nyo ba? <laughs> Ayan o. Naglalakad si Tatang Boy. <laughs> Oh, pwesto siya doon sa tower na ginawa natin doon. At palagay ko makakahuli doon dahil malinis na yung yung mga daan dito. Yan, tutuloy natin mamaya guys. Parang hindi ako sure kung maya-maya yun o tilapia, yung maliit na yun. Titignan natin mamaya, tutuloy ko siya. Maya-maya na siguro mga to. Hindi ko alam kung tilapia ba to o maya-maya. Siguro maya-maya mga to. Papuputukin ko. Yun, pinaputukan ko. Ang tanong, tinamaan, kita nyo ba? O tinamaan siya. Yun o. May mga kasama pa rin siya. Maya-maya nga sila. Yun o. Maya-maya nga guys. Ito na, nag-uumpisa na tayo ho. Wag lang sana makawala at sumabit to. Oops. Ito na. Maaga na to. Oops. Isang maya-maya na to. O yan o, ipapakita ko sa inyo. Yan o, ang laki niya. O, mataba siya guys, nakita nyo. Maya-maya yan. O yan, kitang-kita sa paputok kanina. O. Meron siyang kasama. Nasa tatlo yung mga kasama nito na maya-maya. Ihagis ko lang muna dun. Ba't ayaw? Sumabit pala. Yan. Yan, inagis ko lang siya dun. Ang dami nila guys. Ito. Anli putok na naman to. Pupepesto tayo. Yan. Maya-maya lahat to. Puputok na ako. Yun, tumama kagad ako. Oh. Bilisan mo, RSM. Uy, nakawala na naman yun. Parang tatlo kagad yung tinamaan kanina. Oh, ang dami nila. Oh. Hope yung hatak nila, maganda yung hatak.
Uy, apat. Apat na maya-maya. Uy, engineer yan oh, apat na maya-maya. Putino ping. Oh, apat na maya-maya yan. Oh, tignan nyo oh. Yan, kitang-kita yan sa live natin, sa video natin. Ayan ha. Apat na maya-maya. Tutuloy natin para makarami tayo. Ha, mamaya naman guys. Nasa ano lang sila, dumadaan lang sila. Yung mga maya-maya. Pero importante, may mga nahuhuli na tayo dito. Ba't napakalikot nila? Hindi sila nagmamamam yung maya-maya, no? Diyan sila dumadaan lang sila. Kaya antabay lang tayo. Make sure madaragdagan pa yung mga huli natin na anim na maya-maya. Sila ito. Di ako sure kung maya-maya to. Pero tansya ko maya-maya to eh. Nakita nyo ba? Papuputukin ko yung isa. Lumubog na. Wala na, nagtago na. Pinwesto ko muna kasi yung camera eh. Para sana makita nyo mabuti. Pero magpapakita pa yun. Halos nandun yung mga maya-maya. Dun sa pwesto dun. Wala na rito. Yan, itutuloy ko. Itutuloy ko. Ito, nakita nyo ba? Naku, tinamaan kaya. Hindi tinamaan. Ano ba yan? 2 times na ako dun ah. Bilisan ko. Sayang yung mga nagpapakita. Madalang lang pa naman yung maya-maya. Mahina na yung airgun. Di pa ako nagkarga. Pero makakaya ko pa to. Maya papuputukin ko. Tinamaan kaya tong kamuti na tong maya-maya na to. Yun ang tanong eh. Inispat ko siya eh. Oh, hindi tinamaan. <laughs> Hindi tinamaan yung maya-maya guys. Pasensya na. Better than luck. May next time naman para makatama ako. Wala, mahina yung mata natin ngayon. Ewan ko kung nakikita nyo ba yung nakikita ko. Sa nakakasilaw yung ano, araw. Dahil pasikat na siya eh. Oh. Maganda sana makita natin yung mga toman dito, yung malalaking toman. Kaso wala yung malalaking toman. Gagawi tayo bandang gawi dun sa harapan. Baka sakali makakita tayo. Yan, baba muna tayo dito. Nito, nasa 20 tong maya-maya na to. Sisilipin muna natin. Naku, nagtago na sa mga kambing, natakot na. Ito, oh, ang dami nila. Pepesto ka lang pababa. Oh, kita nyo ba? Yan oh. Hintayin natin dumaming umangat sila para makadami tayo yung baba natin. Yun. Bumaligtad na lang. Oh. Tinuro ni Bossing to, bumaligtad yung isa. Mukhang dalawa yung tinamaan. Dalawang.
Ah, dalawa nga yung tinamaan ha, tatlo pa yata. <laughs> Ito, solid to guys ha. Ayun oh, umatak. Oh yun, narinig nyo. Ba, tatlo. Oh, tatlo na naman guys oh. Ay hindi, dalawang malalaki. Ayan oh. Dalawang malaki. Ang galing ni kuya, tinuro niya sa atin oh. Mas malaki na yung maya-maya ngayon. Oh. Konti lang yung tumama sa kanya. Dito lang to. Ikot-ikot lang mga isda dito. Tinuro ni kuya. Oh. Batok to yung bumaligtad. Oh. Dito lang yan. Ipapakita pa yan. Huwag muna natin. Ang huli ko guys, so apat na naman to. Lakad-lakad lang ako dito. Yan oh. Dito lang ako lakad-lakad. Sa spot na to. Oh, hindi na ako nagpe-permanente kasi hindi sila lumulutang na matagal ngayon yung maya-maya, pero malalaki sila oh. Ang lalapat nila, tigpa 5 finger na yung maya-maya dito. Kalahating kilo na. Nakarami-rami na tayo pero hindi ko mabibreak yung dati kong record na isang sako, yung 69 pesos tsaka isang na tilapia. Yan oh, tignan nyo guys. Yan oh. Kita nyo? Yan oh, diba? Nakarami-rami na tayo. Tutuloy ko pa yung video dito. Naku, sayang na naman yung tilapia na yun sa kakabukas at pinepesto ko tong ano, camera para lang makita <laughs> maputukan. Hindi natin nakuha na putukan. Umangat pa naman yun. Maganda na yung sukat ng tilapia na yun kaso wala. Nawala yung tilapia guys. Kaya yan, hantabay na lang ulit tayo. At meron akong nakita, 3 finger lang siya. Hindi pwede, dapat medyo malaki. Sayang naman to, palalakihin pa natin. Although kahit na maraming tilapia rito, maganda pa rin yung malaki. Ayan, ikakat muna natin at antabay lang tayo. Shoutout sa lahat ng mga kamukha kong nagtitiksay at namimingwit sa mga pangyayari sa buhay natin. Tutuloy ko na naman mamaya yung video. Kapag merong kumataw, bibidyo ko siya. Oh, si Tatang Boy lang ang sakalam dito. Yan, Ken. Ken, tulad yan, Tatang Boy, yung tatalam mo ngayon. Check yan yun. Oh, may tinamaan akong toman dito guys. Ayun yung karete. Yan ha.
Aro, masyas ni.
Masyas niya. <laughs> Oh, yan. Matigas na raw. Ang toman, madali lang yung buhay niya. Pag tinamaan, maragulya, malatiya mo.
Tingnan nyo. Largame, largame.
Oh, sige.
Larga.
Yun. Ayun, oh. Katamtaman na yung laki. <laughs> Oh, pwede na.
Kapututan ko na yung balas na eh.
<laughs> Mapututan mo na yung Tatang Boy. Na may balas, masyas na.
Wala, nangyari makakainin eh, mete eh.
Eh, may makalwala yung toman na yun.
Hindi makakainin eh, mete eh.
<laughs> Oh, oh.
Importante kayo ni balas eh.
Wow. Taram na yung tali mo. Angat mo niya, Tatang Boy. Diyan malatihan mo. Oh. Ala, <laughs> katamtaman.
Ah.
Oh, oh, pwede na.
Ah.
Yan guys, oh. Yan ang toman. Hindi siya ganun kalaki talaga, pero pwedeng pwede na. Oh. Dali niyang tumigas, oh, di ba? Kaya dito lang sa spot na to, talagang pambato namin ni Tatang Boy to eh. Bukas babalik kami rito. Magbabaka sakali kami sa mga maya-maya ulit. Ilang piraso lang yung umangat dito na maya-maya. Yan, sa susunod naman guys.